Make your body surrender to mine. La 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 long, long, la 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 la.
At ayan nga mga kitsais, after kong sunduin yung mga bata, pinalitan ko and tumaas kami dito sa bahay ni Lola. Nakaready na din yung pagkain nila pagdating namin dito pero wala si Lola. Bumili lang ng pagkain na iniwan niya. Si Lolo lang yung andito kaya pinakain ko na yung mga bata. At sinabayan ko na din kumain ng tanghalian kasi aalis kami ni Charlotte na ipasok pa siya. Si Tingting maiwan dito kay Lolo niya.
After namin kumain, bumaba na kami ni Charlotte. Iniwan namin si Tengteng kay lolo niya. Pamamasyal daw sila and then ako naman ihatid ko si Charlotte sa ballet class niya. Ayusan ko lang yung buhok. Ayan, pupunta na kami ni Charlotte. Pero bago kami pupunta, dalhin ko muna tong tsinelas ni Charles dun sa taas kasi andun siya sa lolo niya. Eh, lalabas sila pupunta. Charlotte, you wait me here. You press the open. Open.
Forty-seventh floor.
Wait me, okay? Go, close. Ayan, iwanan ko lang doon.
At nakababa na kami ni Charlotte, pupunta na kami sa M T R.
At ayan, dito na kami sa station. Naantay namin yung M T R na darating. Hmm? Kaya nga nakasakay na kami kanina and kailangan namin mag-transfer ng ibang train bago kami makarating doon.
Game.
So, ayan, dito na kami.
Game.
Yes.
Play game.
Ayan. Nag-aantay kami ng train dito sa lane na to. Kasi sa kabila, yung may train doon, ibang lane naman yung papunta ng airport. Ito, papunta ng pupuntahan namin. Tsuen Wan.
Ayun na nga, mag-exit kami and nauna si Charlotte. Andito na nga kami pero pupunta pa kami doon sa taas kung saan nag-aral si Charlotte ng ballet class. Sundan ko lang siya. At ayan, pumasok na nga si Charlotte and bawal kasi mag-video doon kaya hindi na ako nag-video kanina. Dito muna ako upo pero naboboring ako kaya bumaba ako dito sa may mall at magpili ako ng mga damit na pang winter madami. At bagong display yung mga pang winter nila dahil nagsisimula pa lang yung winter dito sa Hong Kong. Kaya ayan, bago lahat yung mga display nila magaganda.
Pero syempre mahal din ang presyo niya kasi bagong labas yung mga stock nilang pang winter.
Daming bumibili ng pang winter at ayan ang gaganda ng mga
naka-display nila, nakakaakit sa mata. Pati dito sa labas ang gaganda din oh.
Lumipat nga ako dito sa isang building, mga Filipino food, mga tuyo, ayan oh, longganisa, ang dami, puro Philippine product lahat ng mga ito. May mga pandesal, ayan oh, pandesal fourteen.
Daming mga tinapay oh, gusto ko tuloy kumain at magkape pero maghanap ako ng kape. Pero chicharon ngayong nakita ko oh.
Ang sarap isawsaw sa suka yung chicharon oh. Pero punta muna tayo dito, may mga saging, ito, kasaba.
Kasaba oh. Pero mainit-init pa nung time na hinawakan ko. Kamuting kahoy na kasaba ay nakasulat sa papel niya. At may egg pie, pudding dito din sa taas niya. Pero dito tayo sa kabila may kanin, tuyo. Yan oh, pansit, wow. Philippine product lahat nga ito. At ayun nga, dami kong hinawakan doon. Pero dito ako nagdiretso sa may kape kasi ito ang wala sa akin. Nakalimutan ko nung Sunday na bumili ng kape ko. Yan din, may Bear Brand din dito. At ayan nga.
Lahat ng makikita dito is uh, meron sa Pilipinas kasi Philippine store to. <laughs>
At ayun, pabalik na nga sana ako kay Charlotte. Nakita ko itong mga bag, fifty lang siya and marami din magagandang design dito. Ang dami kong napili nagmula nung bumaba ako dito sa mall. Inisa-isa ko yung mga magagandang mga damit, mga pagkain pa doon.
Pero ang bagsak pala, wala akong nabili kasi wala pa akong sahod. <laughs> Window shopping, di ba? Para hindi ako.
At ayun, tumaas na nga ako at tapos na si Charlotte. So, pinalitan ko na din ng tagal niyang lumabas. Actually, si Amo talaga ang naghahatid kay Charlotte kapag ganito dito sa ballet class niya. Kaso nga lang, akong naghatid ngayon kasi pumunta si Amo sa Macau sa kasal nung kapatid or pinsan niya. Nakarating na nga kami dito sa mall, dito sa baba ng building nila Amo. Pero bago kami tataas, bili muna ako ng tinapay kasi inubos ko yung mga tinapay ng mga alaga ko and wala silang babaunin bukas. Kaya bibili ako dito para may baunin sila and time na din namin kasi nagutom na din kami ni Charlotte.
Diretso na kami dito sa forty-seven floor. Kunin muna namin si Dengdeng. Oo, wala yata. Dengdeng is here or no? I don't know. Dengdeng.
At ayun nga, si Lolo lang naabutan namin dito. Wala daw si Dengdeng. Pumunta sila ni Lola niya doon sa park.
Wala si Dengdeng doon kay Lola kaya magpain muna kami. Ito lang ang binili ko doon sa... <laughs> Pili ako ng pili. Tapos ito. Kainin ko, kainin namin, kainin ko ito bukas. Tapos babaunin ng alaga. Only two you eat because tomorrow you you eat, uh, you bring and you and Dengdeng. Okay?
Okay.
I will eat also this one. May paliguan ko siya and paliguan ko siya and pupunta kami dun sa taas. Babalik kami dun kasi magdi-dinner. So, yan, magtitimpla nga ako ng avocado. Ito yung palagi pinopromote ni Filingera, yung vlogger na si Filingera. Masarap naman siya. Matagal ko na din iniinom to. Kasi hindi naman ako nagpo-promote. <laughs> Sarap siya. Medyo mainit-init yung nilagay kong tubig kasi malamig ngayon ba. Malamig ang panahon. Okay.
You want? And later you not eat the dinner. Gusto pa daw niya. Ayaw. Hindi ka sabi ko dalawa lang kakainin niya kasi hindi siya makakain ng kanin mamaya. Saka babaunin nila bukas. Kaya ayaw niya, eh, gutom pa daw siya. Hmm. Hatian ko lang siya. Right? Hmm. Hati kami sa pagkain. Sharing, okay?
six thirty na nga ng gabi pero kumakain pa lang kami ng tea time at pagkatapos namin kumain ng tea time, pinaliguan ko na si Charlotte. Habang pinapaliguan ko si Charlotte, narinig ko na, na dumating na si Dingding, dinala ni Lola. Galing sila doon sa park at diretso ko na din siyang pinaliguan dahil pawis na din siya and late na din at mamaya pupunta din kami doon sa taas bahay ni Lola kakain ng
Yan, mag after na
This is uh, this is fire.
after na nila maligo, mag-homework na sila. Si Charlotte, dami niyang homework.
Turuan ko nga si Dingding sa homework niya bago kami pupunta doon sa taas para pagbalik namin mamaya wala na silang gagawin. Maggatas na lang sila and matutulog sila kasi wala pa si Amo, baka late pa siya umuwi. Pero kasama ko naman si Amo lalaki. Siya ang nagturo ng homework ni Charlotte sa mga Chinese ganun. English lang pwede akong magturo pero pag Chinese, si Amo babae at lalaki na ang bahala. Papunta na kami sa bahay ni Lola at ayan si Amo lalaki kasama namin. Ganyan nga pagdating namin dito sa bahay ni Lola, nakaredy na yung pag pagkain pero tignan natin siya, nagluluto pa siya oh. At ayun, pagkatapos nga namin kumain, naghugas na ako ng plato. Habang naghuhugas ako ng plato, umalis na sila Charlotte at Amo lalaki. Nauna na sila. Susunod din kami ni Dingding pagkatapos kong hugasan ang mga plato at konting punas-punas dito sa kusina. Hindi ko na itapon yung basura ni Lola kasi siya na yung nagtatapon. Maghugas lang ako ng plato and then kunting punas-punas, uuwi na kami dun sa baba. At andun nga si Dingding, nanonood siya kasama yung lolo niya. <laughs> At dito si Lola din sa table. At kakain din ako ng grapes saka sa orange bago kami bababa. At hanggang dito na lang po mga kids. Bye-bye.